Hi po, isi-share ko sa inyo kung saan kami nag-staycation ng one week do sa aming uh, vacation dito sa Netherlands. So, ito ay binook ni Mister online. Tapos, kaniang hina, andito na kami sa Netherlands, hinanap na namin yung aming parang apartment ba. Tapos guys, ito maraming maraming branch, branch sila. Pangalawa na namin to sa un, nung una namin check-in sa ibang branch. Tapos ito, boundary ito siya ng Netherlands at saka Belgium. So hi guys, nandito na kami, nahanap na namin ang aming apartment. So una, mayroong mga naka-plastic no, na yan yung mga cover sa kama. Kasi ikaw dyan maglalagay, magka-cover sa kama. Tapos may maliit na card na welcome. Tapos chinik ko agad yung mga gamit. So kumpleto sila guys. May kaldero, may kutsara, may tinidor. Lahat ng kailangan mo sa bahay dito kumpleto. So ang dadalhin nyo na lang ang pagkain nyo. Tapos ayan yung mga baso, tasa. Basta guys, pag apartment na magre-rent kayo dito sa company na to, talagang kumpleto sila gamit. So food na lang ninyo ang dadalhin nyo. Then in fairness, may sopa, may T V. Tapos itong labas, ang ganda, diba? Pwede ka dyan magtambay kahit anong oras gusto mo kasi yan sa sarili mong balkon. So may mga kapitbahay, kapitbahay ka naman konti. And then, i-check ko din yung refrigerator nila. So, walang laman, malinis. So, lahat ng pinamalingki namin, so akong i-organize dyan. Tapos guys, ayan yung unang kwarto, may three bed, may tatlo kang anak, kasyang kasya dyan. Then sa another room naman siya, tapos tingnan mo, oh, kita ang kapitbahay, charis. Tapos yan yung bed, master bed. So, walang mga cover yan guys, ikaw lahat maglagay. Pero malinis na yan lahat bago ka dumating dyan, mayroong taong naglilinis. Tapos chinik ko yung C R. Malinis na malinis siya guys. So kung halimbawa na kay problema diri sa ilang C R or sa ilang apartment, mag-message ka lang sa ilang site kasi pupunta agad sila kasi nga nasira yung taas, bintana ba namin sa taas sa C R. Nag-message si Mister, then chinik nila agad. And fast forward, kinabukasan, ayan, breakfast namin. Simple muna yung breakfast namin. Charis. And then, naglakad-lakad kami. Punta, konti pumunta kami sa sasakyan kasi bawal ang sasakyan doon sa loob. Kailangan may extra parking yan sila doon ilalagay ang sasakyan. Tapos ito yung company kung saan kami nag-check-in. Marami po silang branch. Tapos pagkatanghali, Nagyaya kaming mag, or nagyaya yung anak namin na mag-swimming. So, mayroon po silang tatlong klaseng apartment. So, ito yung laging apartment na kinukuha namin kasi isa lang man yung anak namin. Tapos, ayan guys, naglalakad-lakad na kami papuntang swimming pool. In fairness, gustong gusto ko dito. Makikita mo dito ang mga pato, mga ibon. Nag, ano, naglakad-lakad ba? Tahimik ang lugar. Tapos maraming ibon, huni ang maririnig mo. Lahat yan punong original, puno nga fresh. So makikita mo lang yung nagbabike kasi bawal yung auto sa labas. Mayroon silang lugar kung saan i-park yung auto. So fast forward, gabi na kami natapos og swimming. Paglabas namin, ayan, mayroon nag bingo. So kung, kung gusto nyong kumain dito, mayroon yan restaurant, mayroong grocery, mayroong kunting shopping mall, yung mga bilihin ba. Tapos, kumpletong-kumpleto sila guys. So, hindi kayo maiinip. So, marirecommend ko talaga ito sila kasi nga pangalawang ano na namin to sa kanilang company. And then, paggabi, ayan yung fountain. Napakaganda. And then, pag sa labas ka sa restaurant o swimming pool, ayan yung makikita nimo pagkaganda. So, hindi maboboring yung anak niyo dito dahil mayroon silang park, palaruan, may mga hayop, may mga ride. Marami kang pwedeng gawin dito kung may anak ka, hindi mabobored.